Yan. Magta- magbawas tayo ng dahon para yung abuno direct na po sa taas. Hindi na po kakain ng abuno itong mga dahon na to sa baba. Yan. Kaya bawasan natin tong mga dahon. Yan guys. Saka hindi na rin bahayan ng kuan, mga uod, kasi malinis yung sa puno niya. Ayan po guys. Yan. Hindi na ako mag-pruning. Dahon lang yung babawasan. Saka itong maliit na sanga niya, pwede na rin natin tanggalin yan. Yan.